Sa puso ng Intramuros, sa tabi ng mga lumang simbahan at makasaysayang pader, may isang lugar na bihira nang binabanggit sa mga mapa. Ang Beaterio de la Compañia, isang lumang dormitoryo ng mga madre noong panahon ng mga Espanyol. Matagal na itong giniba, ngunit sa gabi, tila nananatili ang mga panalangin at ang mga iyak ng mga kaluluwang naiwan doon. Bago natin simulan ang kwento, kung gusto ninyo na ganitong content, mag-like, share, subscribe sa Takipsilim Stories at marami pa tayong nakakatakot na kwento na parating. Maraming salamat po. Sinasabing isa sa mga pinakakilalang kaluluwa sa Intramuros ay ang tinatawag nilang ang madreng hindi natulog. Isang nilalang na tila laging nagbabantay, nagdarasal at naghihintay. Noong ikalabing walong siglo, itinayo ng mga Heswita ang Beaterio de la Compañia, isang tahanan para sa mga kabataang babae na gustong maging madre, ngunit wala pang pagkakataong sumapi sa kumbento. Dito sila tinuruan ng pagdarasal, pananahi at serbisyo sa simbahan. Tahimik, disiplinado at banal ang kanilang buhay. Pero isang gabi, ayon sa tala, isang trahedya ang gumising sa buong Beaterio. Ayon sa lumang diary na natagpuan noong isang libo siyam na raan limamput dalawa, may isang madre, Sister Teresa, na hindi na muling nakita matapos ang isang malakas na lindol. Ang kanyang silid ay gumuho at nang halukayin, tanging ang rosaryo at lumang orasan sa mesa ang natagpuan. Ngunit ang orasan ay patuloy pa ring tumitiktak. Nang interviewin si Mang Erning, dati siyang caretaker sa Intramuros noon nineteen seventy.
Bata pa ako noon, tagalinis ako sa Intramuros. Tuwing madaling araw, may naririnig akong tila umiiyak na babae sa lumang beateryo. Akala ko may tao, pero pagsilip ko, may madre. Nakaluhod sa gitna ng sira-sirang pasilyo. Nakaputing belo at uh, parang may uh, dugo sa kanyang kamay.
Mula sa labing siyam na raan pitumpu hanggang dalawang libo, ilang beses nang naiulat ang parehong imahe, isang madre na nakaluhod, hindi kumikilos, tila nagdarasal. Kapag nilapitan, naglalaho sa hangin kasabay ng pagtilaok ng manok. Taong dalawang libo't labing apat, isang grupo ng mga paranormal researchers ang nagpasya na bumisita sa lugar. Dala ang mga kamera, E M F detector at spirit box.
Ang tinig ay mahina, parang galing sa ilalim ng lupa. Ngunit malinaw, "Ako, gising pa." Nang suriin nila ang footage, isang malabong figura ng madre ang lumitaw sa likod ng altar, walang mukha. Ngunit sa dibdib nito, may kumikislap na krus. Matapos ang ilang buwang pananaliksik, natuklasan ng team ang isang nakakagulat na detalye. Sa ilalim ng dating beaterio, may natagpuang maliit na silid, tila isang crypt, at doon nakalibing ang mga hindi nakatakas noong panahon ng lindol. Isa sa mga nicho roon ay may ukit na pangalan, Teresa de la Cruz. Ang teorya ng ilan, nananatili si Sister Teresa upang ipagdasal ang mga kaluluwang kasama niyang namatay. Hindi siya matahimik sapagkat hindi niya natapos ang kanyang panata. Ngayong ginawang parking area at museo ang paligid ng dating beaterio, may mga guard na nagsasabing tuwing alas dos ng umaga, may maririnig na tunog ng rosary beads na bumabagsak sa sahig. Isa pang testigo, isang estudyanteng nag-field trip noong dalawang libo labing siyam ang nagsabi,
Habang nagpipicture kami, may nakita akong reflection sa salamin. Madre, nakatingin sa amin, pero walang mukha.
Marami ang naniniwala na si Sister Teresa ay nananatili roon, hindi bilang multo ng poot, kundi bilang kaluluwang nagbabantay. Sabi nga ng matatanda sa Intramuros,
Kung makarinig ka ng rosaryo sa dilim, huwag kang matakot. Ipagdasal mo rin siya.
sa lungsod ng Maynila may mga pader na saksing buhay ng kasaysayan. At sa likod ng mga dasal may mga tinig na hindi kailanman natulog.